Sa sandaling magkaroon ka ng mga anak, magbabago ang iyong buhay magpakailanman. Napakapalad ng mga magulang na pinagpapala sa kanilang mga anak dahil ang magkaroon ng maayos na pamilya ay dumarating lang sa pambihirang pagkakataon. Subalit anong halaga ng buhay kung masisira lang sa walang kwentang paraan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang lumaki sa pangaral ng mga magulang. Nagsimulang humakbang patungo sa landasing kanyang pinapangarap at naging inspirasyon sa mga kaibigang di aakalaing magagawa din pala nila ang mga bagay na iisiping imposible. Ngunit ano nga bang halaga ng mga pangarap kung guguho lang sa maling panahon at sa maling pagkakataon?